Sa video nating ito ay bumiyahe tayo mula Leyte papuntang Cebu at nag-road trip papuntang Dumaguete. At sinilip din natin ang ilang magagandang spot sa Dumaguete City. So tara, samahan niyo ulit kami sa aming adventure. Let's go!
One, two, three, say hey! <laughs> Okay. Picture guys. So what's up, mga choy? Guess where we are? Naa mi sa Roro going to Dumaguete. So nagbiyahe mi from Leyte going to Dumaguete, naa mi sa Roro karon inside, oh. Darang mga member sa GT and Kids. So nami kinalit, meron kaming biglaang road trip na pamilya. So this is really important road trip. I hope mag-successful ni. And then syempre mag-sightseeing na rin tayo sa Dumaguete. So tara, samahan nyo kami. Dumaguete Port. So, andito na kami sa hotel namin dito sa Dumaguete. So, grabe, nakakapagod. 5 hours and a half yung biyahe papuntang Barili, yung Roro patawid ng Dumaguete. Pero thank you Lord, nandito na kami. Dito kami nagstay sa
Hotel Essentia.
Hotel Essentia. Okay siya. Ito yung room namin. Mamaya, tour ko kayo dito. Tapos kung magkano yung price ng room. Ngayon, ano muna, bababa ka muna kami. Kakain. Hanap kaming restaurant. Uy. Yeah. Hi, guys.
So, good morning mga Choy. This is day 2 here in Dumaguete. And then, kami lang dalawa ni Jace dito sa room. Kasi andun na sila sa baba, yung pinunta namin dito. So dito muna kami. Itutour ko muna kayo dito sa room namin. So, ito, pagpasok mo, siyempre dito may closet. May closet siya. Ayan. Tapos, may vault. Pero di na namin yung ginamit kasi wala naman kaming lalagay dyan. Tapos ito, pwede kang mag-init ng kape. Tsaka may mga glass. Ito, pang inom tsaka pang kape. Mug. Tapos, may tatlong bed. May tatlong bed siya nakasama. Pero nag-additional kami ng isa.
Charge this?
Nag-additional kami ng isa kasi kulang. Hindi kami kasya kasi anim kami. So, yung bed na yan is 600 pesos. So, yun. Yan. Tapos may table dito. Madumi na nga lang. Siyempre, pagdating namin, hindi naman madumi. Tapos may big table. Yan si Jason, nanonood. Si hi.
Hi.
Then, may TV. Meron TV. Tapos, aircon. And then, pag naliligo ka, nakikita yung ano mo, silhouette mo. So, yun.
Which like
Okay naman.
This
Yung room is, yung nabayaran namin is 4,100. Tapos kasama na dun yung 3 breakfast. So nag-additional lang kami kasi anim kami. So yun, okay siya. Nasa third floor kami. May elevator sila. Tapos may hot and cold water. That's really nice. So yun lang. Pagkatapos namin dito, subukan namin pasyalan yung sulfur vent dito. Nandito pala yun. Malapit lang sa Dumaguete. 23 minutes away lang. So, pag may time, pasyal tayo.
Isda.
Bye-bye! Hotel Essentia. Mission completed. Bye-bye. Pakita ko sa inyo yung view sa ano nila, terrace.
Nawa.
Yun, ito yung room namin. Tapos ito yung terrace. Pakita ko sa inyo yung Dumaguete. Ano? Tsaka dito pala sa Dumaguete, walang stoplight. Wala. Yung city nila, walang stoplight. So let's go. Dumaguete Baywalk. 1, 2, 3, say hey! So, nandito tayo sa Sulfur Vents. Sulfur Vents, no? Sulfur Vents ng Dumaguete. Tara, check natin.
Ang mga sulfur vent na nakilala rin bilang mga hydrothermal vent ay nabubuo kapag ang mainit na magma at dagat ay naghalo. Ang prosesong ito ay naglalabas ng mga gas tulad ng hydrogen sulfide at sulfur dioxide.
Achievement unlocked! Dumaguete Sulfur Vents. Ganda. Tsaka nakakamangha. Umuusok yung bundok.
Pinuntahan namin yung ano nila, yung ano yung tawag na?
Kanadang Ha?
Suspension bridge.
Oh.
Tapos may wall dito. Papasok. Tapos hinawakan namin. Init pala. Oh, may. Put your hand there.
Oh, dire?
No, there. Put there.
Oh, ito.
Init. Oo. Dara oh, nagaso-aso oh.
Oh, ito.
Huh?
Na, dili may init. Na, i-touch.
How?
Na, dire oh.
Uy, nay kananan dere oh.
Oh, gutom si kuya.
Si Kuya ragaon, balik ko na to. Busog naman ko.
Oy, di man dire.
Look, Jace, there's a horse.
Pwede rin siguro.
Where's the horse?
Oh, straight ko no.
Where's the horse?
Over there.
Oh, such a cool horse. I think the only, I think only ride horse.
Ah, yani ra man kami.
Huh?
Mura man ni no? Mango Ranch.
Oh, na may horse oh.
Oh, bitaw.
Oh yeah, one horse.
Na, diha Red Horse Barn.
Oh, red horse <laughs> kuya wa. Red horse barn.
Lutoy.
That's a farm.
So, nadaanan namin yung ano, meron dito, mango farm. Mango farm?
Oh.
Grabe.
Oh,
Mango Ranch, dai. Mango Ranch. Sobrang ganda din. Chinek namin. Tara, pakita ko sa inyo.
Morning sun sets the field aglow, rising up with the rooster's crow. Daddy's boots on the creaky floor. Texas ranch life always needing more. Mama's in the kitchen making bread, kids upstairs still in bed. Tractor hums as the day begins, sweat and toil where the heartland ends. Ranch life in Texas where dreams take root. Family by my side as we pursue. Hard work and nature in perfect blend. Ranch life in Texas, blessings never end.
So yun, tapos na kami dito sa Dumaguete City. So yun, nandito naman ulit kami sa barko.
Singing songs of love and days gone by.
Pabalik na kami ng Cebu.
Beneath the open
So mabilis lang naman yung biyahe, mga 30 minutes lang patawid ng Cebu.
in the summer heat.
So, kita-kits tayo doon pagtawid ng Cebu. May dadaanan pa kami. Hopefully makadaan kami. Hindi pa gabi kami pag nakadaan doon. Tumalog Falls. Try naming daanan. So, yun oh. Andun yung Dumaguete. Yan. Tapos, yan lang yung Cebu. Kaya 30 minutes lang yung biyahe sa bus. So, yun. Nandito na kami sa Cebu. Nandito na kami sa bahay. Grabe, almost 6.5 hours bago makarating dito sa Guadalupe. Kasi alauna kami dumating doon sa may Bato Port. So, yun. Tsaka hindi na kami dumaan sa Tumalog Falls kasi nung dumaan kami doon, mga 2, 2:30 na yata yun, 3, parang ganun. Eh, sarado na daw. So, dire-diretso na lang kami pa uwi. So, yun yung adventure namin ng Dumaguete. From Leyte, Cebu to Dumaguete. And thank you Lord sa successful na lakad namin. So yun, if you like our video, please like and subscribe. And see you sa susunod nating adventure.